Yun oh. Hinog na tong ating black peach chupentiho. Yan, so hinihintay ko sanang mag-peach ng sobra. Kaya lang ito. Yan oh, ganyan sana. Hintayin ko sana mag-peach ng ganyan. Kaya lang ito, na-dry na siya sa kanyang puno. Kaya magandang seed source to. Yan, kunin natin. Yan. So ito yung hinog na. Medyo kumukulubot na nga rin siya eh. Yun. Titikman natin. Ito pa isa. Yan. Meron tayong tatlong na harvest na black peach chupentiho. Ayos. Tikman natin mamaya mga pare ko.